Mga lolo at lola, kumusta po kayo? Alam nyo ba, may ilang gulay na akala natin super healthy, pero kapag may diabetes, mahina ang kidney, o stage 2-3 CKD, maaari palang magpabilis ng pagkasira ng bato, magpataas ng blood sugar, o magdulot ng pamamaga. Sa edad 50-90, mas nagiging sensitibo ang katawan natin. Iba ang reaksyon, iba ang bilis ng pagtaas ng asukal, at iba rin ang kakayahan ng kidney na maglabas ng sobra-sobrang asin, potassium, at oxalates. Kaya sa video na ito, mag-iingat tayo sa mga gulay na mukhang harmless, pero pinakadelikado para sa may diabetes at mahinang kidney. At syempre, pagkatapos nito, ibibigay ko rin ang bimpiligtas na gulay na mas bagay para sa kalagayan ninyo. Ako po si Dr. Antonio Reyes at ang mission ko ay tulungan ang bawat senior na mabuhay ng mas mahaba, mas malakas, at mas may pag-asa. Kung handa na kayo, simulan natin agad. Bahagi 2, Gulay 1, Gabi, Taro. Mga lolo at lola, sandali lang. May ikukuwento ako sa inyo. Isang araw, may isang 64 anyos na lolo na lumapit sa akin. Sabi niya, "Doc, bakit ganun? Hindi naman ako kumain ng kanin kagabi. Sinigang lang na may gabi ang ulam ko. Pero pagising ko, 178 ang sugar ko." Napangiti ako ng mahinhin, pero sa loob ko, alam ko na agad ang dahilan. Kasi mga lolo at lola, kahit mukhang inosente ang gabi, malambot, masarap, parang sobrang healthy. Ito ang isa sa pinakamadulas na trap food para sa may diabetes at mahinang kidney. At ito ang dahilan, siya mataas ang carbohydrates. Parang kanin sa disguise. Alam nyo ba na isang maliit na serving ng gabi ay halos katumbas ng 1 cup rice? Kaya kapag kinain ninyo sa gabi, lalo na kung pagod kayo, walang sabayang protina o kulang sa tubig, biglang taas ang blood sugar. Kaya marami sa inyo ang nagtataka. Gulay lang kinain ko ah, bakit tumaas ang sugar ko? Ayun, dahil sa gabi pala ang salarin. Para siyang kanin na nakatago sa anyong gulay. Tuho mataas sa oxalates, tahimik na panira ng kidney. Ito ang mas hindi alam ng karamihan. Ang gabi ay sobrang taas sa oxalates na siyang bumubuo ng kidney stones, nagpapairita sa kidney, nagpapadagdag ng inflammation. Kung malakas ang kidney ninyo, kaya niyang ilabas yan. Pero kung may diabetes plus CKD stage 2-3, mabilis nitong naiipon ang oxalates sa loob ng bato.
Kaya may mga seniors na bigla na lang nagkakaroon ng sakit sa tagiliran, parang tinutusok sa may likod, UTI na pabalik-balik, o kidney stones kahit hindi naman mahilig sa maalat, at hindi nila alam, gabi lang pala ang dahilan. Tahimik, walang warning, pero mabilis manira. 3. Malakas magpa-hold ng tubig, namamaga paa, kamay, mukha mga lolo at lola. Kung kayo ay may pamamaga ng paa, madaling lumaki ang tiyan, mabigat ang pakiramdam, o stage 3 CKD. Ang gabi ay mas nagpapalala nito kasi natural itong water-holding vegetable. Kahit kaunti lang, kaya nitong mag-ipon ng fluid sa katawan. Kaya may mga senior na nagsasabing, "Doc, bakit parang mas mabigat pakiramdam ko paggabi?" Yun pala, gabi nga ang kinain. Kung gustong kumain minsan-minsan, pwede ba? Oo, pwede, pero may napakahigpit na limit. 2 o 3 pirasong maliliit lang. Huwag iprito, huwag isama sa ginataan. Ito ang pinakamataas ang sugar effect. Huwag kainin sa gabi, huwag sabayan ng ibang carbs, verdict ng doktor. Hindi bagay para sa may diabetes. Mas lalong bawal para sa may CKD. Dangerous kung mahilig kayo sa ginataan mga lolo at lola. Tandaan, hindi porke gulay ay automatic na ligtas. Ang panggabi ay masarap, oo. Pero para sa may diabetes at mahinang bato, para na itong wolf in sheep's clothing. Bahagi 3, Gulay 2, Mais, Corn. Mga lolo at lola, may tanong ako sa inyo. Ilang beses na ba ninyong kinain ang nilagang mais dahil akala ninyo healthy snack? Madaling kainin, mura, nakakabusog, at parang natural, kaya feeling ng marami ay ligtas. Pero narinig nyo na ba ang bansag ng mga doktor dito? Ang mais daw ay sweet carb na nakadisguise bilang gulay. At ito ang dahilan kung bakit delikado sa may diabetes at mahinang kidney. Kasi mataas sa asukal, healthy. Pero biglang pataas ng blood sugar. Isang nilagang mais, oo, isang piraso lang, katumbas ng 3 kutsarang asukal. Kaya maraming seniors ang nagtataka. Bakit kaya kahit wala akong kinain na dessert, mataas pa rin sugar ko? Kasi mga lolo at lola, ang mais ay may natural sugar na mabilis maabsorb ng katawan. Lalo na kung kinain ng walang sabayang gulay, kinain sa gabi, pagod ang katawan, o hindi uminom ng sapat na tubig, boom, glucose spike agad. Kaya kung iniinom nyo ang maintenance ninyo, tapos mais ang merienda, hindi pa rin nagpapaawat ang sugar. Ito mataas sa phosphorus, tahimik na sumisira sa buto at puso.
Ito ang mas seryoso. Kapag mahina na ang kidney, hindi na niya mailalabas ang sobrang phosphorus. Hindi agad nararamdaman, pero sumasala-sala yan sa katawan. At pag masyado ng marami, nagdudulot ng pangangalay ng kalamnan, pananakit ng buto, pamamanhid ng kamay o paa, panghihina, at sa matagal, heart problems. Marami sa inyo ang nagko-comment. "Doc, bakit parang nanginginig ang binti ko? Doc, bakit sumasakit ang buto ko?" May mga pagkakataon na ang pinanggalingan pala ay paborito ninyong mais. Trash mabigat tunawin, kalaban ng tiyan ng senior. Habang tumatanda tayo, bumabagal ang digestion. Ang mais naman, may makapal na balat na mahirap i-breakdown ng tiyan. Kaya nagdudulot ng kabag, pagdami ng hangin, hindi komportableng pagdumi, pakiramdam na ang bigat ng tiyan. May ilang lolo at lola na nagsabi, "Mukhang hindi bagay sa akin ang mais, bakit kaya?" Simple lang. Hindi talaga siya friendly para sa digestion ng senior. Pwede bang kumain paminsan-minsan? Yes, pero may rules. Kung talagang gusto ninyo, 1-2 cup lang ng corn kernels, huwag iprito o isawsaw sa mantikang luto, huwag kainin sa gabi, huwag sabay sa ibang carbs, rice, tinapay, noodles. At pinakaimportante, kung may CKD stage 3 pataas, iwasan talaga. Hindi kayang i-filter ng bato ang phosphorus at potassium ng mais. Verdict ng doktor, hindi dapat araw-araw. Hindi safe sa stage 3 CKD pataas. Delikado sa may diabetes kapag gabi kinain mga lolo at lola. Tandaan, hindi porke mura, natural, at masarap ay ligtas. Ang mais ay parang sweet trap na maraming seniors ang naloloko. Bahagi 4, Gulay 3, Kamote, Sweet Potato. Mga lolo at lola, bago tayo magpatuloy, may isang nakakagulat na katotohanan ako sa inyo. Alam nyo ba na maraming seniors na sumisira ang kidney at sugar kahit ang kinakain nila ay kamote? Oo, yung kamoteng akala natin super healthy. Pang-diet, pangpababa ng timbang. Maraming nag-aakalang safe ito, pero sa totoo lang, isa ito sa pinakamapanganib na gulay para sa may diabetes at mahina ang kidney. At kapag nalaman ninyo ang mga dahilan, baka magulat kayo kung bakit pala ang daming seniors ang biglang hinihingal, nanginginig, nanlalambot, o biglang tumataas ang sugar kahit walang dessert. Simulan natin, 1. Sobrang taas sa potassium, tahimik na panganib sa puso. Kamote ay natural na may napakataas na potassium. Kapag malakas pa ang kidney, kaya niya itong ilabas.
Pero kung may CKD stage 2-3 o mahina ang bato dahil sa diabetes, naiipon ang potassium sa dugo. At dito nag-uumpisa ang problema. Masakit na problema. Ang sobrang potassium ay pwedeng magdulot ng malakas na palpitations, paghina ng pulso, pagbagal ng tibok ng puso, pagkahilo, at sa matinding kaso, biglaang pagkahimatay. May isang pasyente akong senior na nagsabi, "Doc, bakit parang nalalaglag ang dibdib ko kapag nakakain ako ng kamote?" Yun pala, potassium overload. Tumataas ang glycemic load. Mas mabilis pa sa kanin sa pagtaas ng sugar. Marami ang nag-iisip na kamote ay good carb. Pero hindi nila alam, kapag nilaga, tumataas ng sobra ang glycemic index. Ibig sabihin, mas mabilis ang pagtaas ng blood sugar, mas mahirap kontrolin, mas delikado sa mga may diabetes, at mas lalo pa kung kinakain sa umaga na walang breakfast protein, sa gabi, bago matulog, pagkatapos ng merienda, o kasabay ng ibang carbs. Kaya maraming seniors nagtataka, bakit mataas sugar ko kahit kamote lang kinain ko? Ganun talaga. Ang kamote ay parang dessert na nakamaskara. 3. Nagdudulot ng kabag, acidity, at bigat ng tiyan. Habang tumatanda tayo, bumabagal ang digestion. Ang kamote naman ay mataas sa fiber, malapot, madaling mag-produce ng gas. Kaya sa mga may GERD, kabag, o hyperacidity, agad itong nagdudulot ng pagsakit ng tiyan, bigat sa sikmura, madalas na pag-utot, hirap mag-digest. At maraming seniors ang hindi nakaka-relate, sinasabi lang, hindi ko maintindihan, pero parang sumasama pakiramdam ko tuwing kumakain ako ng kamote. Yun na yun. Pwede bang kumain paminsan-minsan? Oo, pero may babala. Kung talagang gusto ninyo, 3-pot maliit na hiwa. Mas mabuti ang steamed kaysa nilaga. Huwag isabay sa prutas, mas grabe ang sugar spike. Uminom ng tubig pagkatapos, huwag araw-araw verdict, hindi safe araw-araw. Delikado para sa may diabetes, limitado at controlled lang para sa may CKD. Mga lolo at lola, tandaan, hindi porke natural at mura ay ligtas. Minsan ang pang-diet pa nga ang pinakanakakasira kapag may diabetes at mahinang bato. Bahagi famba, gulay, brochure, patola mga lolo at lola.
May isang gulay na akala nating super harmless. Malambot, mura sa palengke, madaling lutuin, kaya paborito sa bahay. Pero gusto ko sanang itanong, naranasan nyo na bang sumakit ang sikmura pagkatapos kumain ng patula? O biglang uminit ang tiyan? O tumaas ang sugar kahit hindi kayo kumain ng kanin o dessert? Kung oo, hindi kayo nag-iisa. At hindi rin ito coincidence. May mga sikreto ang patula na hindi alam ng maraming seniors. One natural sugar spike, lalo na kapag hinog na hinog. Kapag ang patula ay overripe, tumataas ang natural sugar nito. At dahil mas mabagal na ang insulin response ng mga seniors, tumaas agad ang blood sugar kahit sabaw lang ang kinain. Maraming lola ang nagulat. Bakit parang nag-a-angry ang sugar ko kahit gulay naman ang ulam? Ito ang dahilan. 2. Potassium load. Hindi kasing taas ng saging pero delikado pa rin. Hindi man siya kasing taas ng kamote o saging, pero ang patula ay may sapat na potassium na pwedeng problemahin ng may CKD stage 3. Namamaga ang paa, mabilis mapagod, may problema sa puso. Kasi kapag mahina ang kidney, hindi mailabas ang sobrang potassium, naiipon, nagdudulot ng panghihina, kabog sa dibdib, panlalambot, tahimik pero delikado. 3. Acid trigger. Kapag hinalo sa miso, bagoong o sabaw na maalat. Maraming viewers ng channel ang nagtanong, "Doc, bakit sumasakit sikmura ko kapag patula ang ulam ko?" Simple lang. Kapag ang patula ay sinabayan ng miso, bagoong, sabaw na maalat, nagiging acidic bomb ito sa tiyan. At kung may GERD o hyperacidity ang senior, siguradong sasakit ang sikmura. Pwede bang kumain paminsan-minsan? Pwede, pero may limitasyon. San man 2 cup lang. Huwag pinatamis, huwag isama sa sabaw na maalat, huwag kainin kapag overripe mga lolo at lola. Tandaan, hindi porke malambot at mura ay ligtas. Bahagi 6, Gulay 5, Beets, Betabel. Good for circulation, pero hindi para sa may diabetes at CKD. 1. Sobrang taas sa natural sugar, isang hiwa. Mabilis makapagtaas ng glucose. 2. Mataas sa oxalates. Kung mahina na ang kidney, hindi mailalabas, nagiging bato.
3. Nagpapababa ng blood pressure ng sobra, delikado sa senior na may maintenance meds. Verdict: not recommended for diabetic, not recommended for CKD. Bahagi 7. Safe na mga gulay para sa may diabetes and weak kidney. Mga lolo at lola, buti na lang may mga ligtas, mababa sa potassium, mababa sa carbs, at madaling tunawin. 1. Upo, napakagaan sa tiyan, controlled carbs, hindi nagpapataas ng sugar, mura sa palengke. 2. Repolyo, natural anti-inflammatory, safe sa CKD, mabilis lutuin, perfect sa stir-fry o sabaw. 3. Sayote, sobrang baba ng calories, gentle sa blood sugar, maliwan gulay na nire-rekomenda sa CKD patients. 4. Ampalaya, pampababa ng sugar, nakakatulong sa insulin sensitivity, pero dapat hindi piniprito. 5. Kangkong, moderate, low potassium, good sa digestion, wag lang masyadong maalat pag niluto. Bahagi H, 1 minute test. Safe ba ang kinakain nyo? Sagutin ninyo ito ng mabilis. 1. Madalas ba kayong kumain ng nilagang mais? 2. Kumakain ba kayo ng kamote? 3 sa 5x per week? 3. Paborito nyo ba ang gabi sa sinigang? Para, mahilig ba kayong magginataan? 5. Madalas ba kayong mamaga ang paa? Kapag duo o higit ang sagot nyo ay oo, may risk kayo ng glucose spike at kidney overload. Mga lolo at lola, tandaan, hindi lahat ng gulay ay ligtas. Sa edad 50 man sini, ang katawan ay mas marupok, mas mabagal ang kidney, mas sensitibo ang blood sugar. Pero huwag kayong matakot. Kayo'y may magagawa araw-araw, bawat kain, bawat pagpili ng gulay. Maliit na pag-iingat is sure malaking dagdag sa haba ng buhay. Ako po si Dr. Antonio Reyes at salamat po sa tiwala. Kung gusto niyo po ng part 2, may ulam na delikado sa may diabetes at CKD, mag-comment lang po ng part 2, Doc. Please like, subscribe, at i-share sa mga kaibigan at pamilya. Baka sila ay kumakain ng mga gulay na delikado nang hindi nila alam.